Ang gusto talaga mangyari ng administrasyon, mamatay si Pangulong Duterte sa The Hague.
Mm. Mm.
Yan ang gusto nilang mangyari. Pero
Ayun na nga mga kababayan, maganda yung mga itinuturan ngayon ni uh, Alan Peter Cayetano.
Oo.
Oo. Yung pagkakamali ng pamilyang Marcos, yung pagkakamali, yung hindi itinuloy ni Imee Marcos, si Alan Peter Cayetano ngayon nagtutuloy. Kasi ito ngayon, si, ano, si Imee Marcos, puro forma lang eh.
Oo, paumpisa lang.
Oo, puro forma lang. Oo. We will bring P R R D home. Pero ngayon, tahimik. Oo.
Panalo na, eh.
Tapos, yung...
panalo na kasi.
Oo. Tapos yung hearing niya regarding dito sa pagpapadala kay Pangulo Duterte sa The Hague, wala sa website ng Senado.
Ha?
Wala sa website ng Senado. So, ibig sabihin, parang ginamit lang talaga. Ginamit na naman.
Hmm.
Tapos ang gumagawa ng trabaho niya ngayon, si Alan Peter Cayetano. And same as, yung si V P Sara Duterte na kaibigan niya, dapat magtatanggol niya sa impeachment ni V P Sara Duterte. Pero si Alan Peter Cayetano ang gumawa ng paraan para maibalik ah, yung articles of impeachment doon sa Kongreso. And at the same time, itong pagpapadala kay P P, pagkidnap kay P R R D, si Alan Cayetano rin ang gumagawa ng paraan para makauwi si Pangulong Duterte.
Hmm.
So dito mo makikita ang tunay na kaibigan.
'Yan, oo.
Tunay na kaibigan dahil eto sa tingin ko si Alan Peter Cayetano, pinababuelo muna niya. Yung mga sige, oh, kung sino gusto tumulong kay P R R D, tulungan ninyo. Kung wala na talaga, ako na. Ako na tutulong kay P R R D.
Oo.
Kaya yan, naglabas siya ng resolusyon na naglalayon na ma-house arrest si P R R D. And eto, nasa ano naman natin eh, yung mga kondisyones doon sa nailila, nilalatag ni, Peter, ni Alan Peter Cayetano ay naaayon naman sa batas ng Pilipinas at naaayon din sa batas ng I C C. Kaya, eto, pag ito naharang at hindi na pagbigyan si Pangulong Duterte, wala na talaga. So, ibig sabihin, talagang mga demonyo na ang nasa ano natin ngayon, nasa liderato natin ang mga namumuno sa ating bansa.
Oo.
Kasi pag pipirmahan mo yan, kung ikaw ay papayag na si Pangulong Duterte dahil sa katandaan niya at bilang naging pres- maayos at uh, uh, marami nagawa sa Pilipinas, inalagaan tayo kahit papaano sa loob ng anim na taon, nakatulog tayo na mahimbing dahil yung mga durugista takot sa kanya.
Hmm.
Pag hindi pumirma or kumontra itong mga ibang senador dito, ibig sabihin talagang wala na. Pinamumunuan na tayo ng mga dyablo, mga demonyo. Kasi maganda naman itong hangarin eh. Si P R R D, inalay niya buhay niya eh.
Kaya nga.
Ha?
Hmm.
Pinagbayad niya yung mga oligarko, yung mga drugista, pinasara yung mga paggawaan ng mga droga, di ba? So yung basta yun nang aapi sa bayan, nang aapi sa mga Pilipino, kinalaban niya. So doon pa lang, mga kababayan, kung ikaw ay matinong tao, kung ikaw ay may malasakit sa kapwa Pilipino, malasakit sa nagawa ni Pangulong Duterte, pipirma ka, aayon ka. Pero of course, kung ikaw ay galit, kritiko ng mga Duterte, at ikaw ay bayad, ikaw ay nakikinabang sa kasalukuyang administrasyon, eh of course, ha, tatanggi ka dyan. Pero ako, naniniwala ako mga partner, na mas marami pa rin ang matinong senador kaysa doon sa mga paloko-loko lang. Oo.
Hmm.
Katwiran kasi nila dyan sa house arrest na yan, eh, Magiging banta daw si Pangulong Duterte sa mga witness.
Oo. Hmm.
Sabi ko, paano magiging banta ang isang eighty years old sa mga witness? Eh, una-una kayo yung nandiyan sa kapangyarihan, anong magagawa pa ba niyang ni Pangulong Duterte?
Hmm. Yes.
Wala nga siyang nagawa nung kinidnap niyo siya eh.
Mm.
Diba? Kung talagang malakas ang uh, malakas ang ta, uh, ano uh, malakas ang mga Duterte sa taong bayan.
Mm.
Talagang yun talaga magiging solid. Pero yung sinasabi niyong kapangyarihan na baka mapahamak yung mga witness pag etong si Pangulong Duterte makabalik sa Pilipinas, isang malaking kalokohan po yan. Dahil kung talagang talagang may ganyan ang mga Duterte, nung kinidnap niyo pa lang si Pangulong Duterte, dati hindi na, dapat nagawan na ng paraan ng mga anak niya yun, pero hindi, di ba?
Mm. Mm.
Talagang uh, mas, mas nanaig pa rin kayo kasi nga mas mataas ang kapangyarihan ninyo kaysa sa mga Duterte.
Mm.
At uh, noon pa man, marami nang tumitestigo, yung iba nga, diba, umano pa nga, uh, bumaliktad pa. Marami na kayong ibinabatong testigo laban sa mga Duterte. Yung iba nagtatago dahil, dahil uh, ipapapatay daw sila ng mga Duterte, pero hanggang ngayon buhay pa.
Mm.
So yung mga ganyang ano nyo, yung mga ganyang katwiran nyo, uh, mapatungkol dyan sa house arrest na yan, yan lang ay isang pangbubulag sa mga Pilipino para wag ano, wag uh, matuloy na makabalik si Pangulong Duterte. Kasi ganoon talaga nila yan eh. Uh, yan talaga gusto nila. Ito, masakit man sabihin pero ang gusto talaga mangyari ng administrasyon, mamatay si Pangulong Duterte sa The Hague.
Mm. Mm. Mm.
Yan ang gusto nilang mangyari. Pero kapag yan naman sa oras na nangyari, eh mananagot kayo dyan. Mananagot kayo sa, sa taong bayan dyan.
Mm. Mm.
Kasi yung taong yan ay hindi biro ang ginawa niyan sa bansang Pilipinas. Kaya ngayon na lang nga lang dapat nakakabawi or makakabawi ang mga Pilipino sa kabutihan na ginawa niyan, eh ganyan pa yung ginawa nyo. Inilayo nyo pa dito sa bansa natin. Kaya ako, sangayon ako dyan sa isinusulong na yan na house arrest kay Pangulong Duterte. Bukod sa may batas naman ng I C C na kapag eighty years old ka na, eh dapat ano ka na dyan, di ba? Uh, iba, oo, dapat, uh, oh, yun, yun.
May exemption dapat yan eh. Um,
So, uh, ang masakit lang yan, hindi sinunod.
mm.
Kaya nga minsan na, napapaisip tayo na hindi kaya may nagpopondo, may nagkocontrol din dito sa I C C para pag-initan talaga si Pangulong uh, Duterte.
Hindi malayo. Hindi malayo.